Ayan, binigyan kami ng sabaw nila Emily. Nagtitinda na uli din sila doon sa harapan. Ang hinihintay namin yung barbecue. <laughs> Ano? Gusto mo yung barbecue?
Barbecue? Oo.
Oo. Ah, sarap. Gusto ko yung tinapa. Magprito ka ng tinapa. Kahit maliliit yun, masarap yun. Kahit isang hapit lang.
Sarap. Ah, mainit.
<laughs> Mainit kasi, ano. Dumating kami guys kanina galing ng ano ng S M. Si Papsi. Ano siya? Nakatulog. Grabe.
Sarap ng
Ang haba ng tulog niya. Kapap Oo, ang haba.
Habang tulog ko?
Ay, wow. Para namang ano lang. Tinan mo, ang dilim na nga.
Nakatulog ba ako?
<laughs> In denial ka pa talaga. In denial pa talaga eh. <laughs> Laging ganun. <laughs> Hagok nga ng hagok eh.
Hi! Hi! Come on! Hi! Doon, doon na! Hi! Say hi na!
May nagtitinda naman dito sa labas.
Mamaya, mamaya may
Thank you. Ang galing ah.
Ay, ayaw niya.
Dito kami.
Oo. Oh. Mabenta yarn. Oh, tinan nyo. Meron pang tindahan doon. Ito na yung Butaw. Maraming nagtitinda. Busy-busy na. Oh. Ito sa tapat natin. Oh, parang piyesta. Pero tapos ng piyesta. Ayun, may nagbabarbecue doon. Doon sa unahan, meron din. Alam mo yan. May burger stand, kaya lang sarado na. <laughs> Hmm. Kilala niya niya nakatayo dyan. Alas sais ng hapon, ano? Anong oras na? Ayan, ayan, ayan. Kilala niyo?
Kamusta po?
Hmm. Catalina, ano masasabi niyo? Mabinta ba? <laughs> Ito yung uh,
Balik ka!
financer, yung nagtitinda, oh.
Ano pala, sir?
<laughs>
Balik sa tindahan! Sa harapan ninyo!
Ayun. <laughs> Si Arlene.
Thank you, thank you.
Kilala niyo si Arlene?
Salamat sa
Anong masasabi sa tinda ninyo? Malakas?
Okay naman po.
Ay, okay naman.
Umpisa pala.
Palakas na ng palakas yan. Pag uh, barbecue kayo, doon yung ano, para yung usok
Oo, kuya.
Doon ihawan.
papun, uh, para yung usok papunta doon. Pwede naman. Para may, may ano na, may, may kalaban na yung nandun eh. <laughs> Mga bagong dating. Galing sa San Jose. Ay, uwian din si Dina? Uwian din? Ah. Yelo? Saan galing yan, Yelo? Saan galing? Ay!
Kami kami ni Sikwa, yay!
Sa prosi, eh, sa, sa kon, kuya, yung mga karne.
Sa?
Wala naman kami.
Ay, wala kayong freezer. Oh.
Bayaran mo daw.
Hmm.
Magkano kuya yan? Mamaya andyan na si Mimi.
Yan sila, oh.
Oh, uy, apo.
Kita nyo rito yung kalsada natin, oh. Busy yan. Oh. Daanan ng uh, ano yan. Mga nagbabiyahe, kaya marami na nagtitinda sa kalsada.
Hindi na nga amo ata, among magtan damdamo.
Hmm. Hmm. Diba? Ang busy-busy.
Nag-idlip danton si Barbara.
Guys, luto tayo ng uh, tinapa, yung ulam namin ngayon. Maliliit lang, pero mas ito masarap. Ayan, oh. Hmm, natalsik lang yung mantika. Tayo muna natin bago baliktarin. Hmm. Sa kamatis, sarap nito. Galunggong na maliliit. Basta maayos yung pagkakagawa ng tinapa, masarap. Sa katalbos na ampalaya nako, masarap to. Tiyagaan mo lang yung pagbabaliktad para hindi madurog dahan-dahan.
Ganyan lang yan, oh. Oh. Oh, oh.
Sarap yung pintuan para hindi tayo nasisilip doon pa.
Natin.
So, ayan guys, nag-e-edit ako kaya dito na lang ako kakain. Si Papa doon na lang siya sa ano, sa lamesa. Sa loob. <laughs> Hapunan na namin ito. Tinapa. Maliliit lang yan guys. Kaya limang piraso <laughs> yan. Super liliit oh. Mm, ganyan lang siya. Malaki pa yung daliri ko. Pero masarap yan guys. Tostado. Kain tayo. Pati ulo pwede mong kainin. Toasted na kasi. Mm, kaharap. Good morning everyone! Morning Papang!
Good morning!
Good morning Kakay! Kararating lang namin guys. Galing na kami ng bayan. Opo. Ang oras ay ala seven twenty. Ang aga po namin. Ano po? Aga naming nakapamalengke ni Papang. Saan na yan? <laughs> Ayun! Ayan na guys yung mga pinamalengke namin. Mga gulay. Ayan. Diba? Murang-mura lang guys. Ito seventy pesos lang. Ang dami na oh. Kamatis, quinse lang pala sa bayan. Kalain mo yan. Nagising si Papsi kagabi. Ay, kaninang madaling araw. Alas dos ba, mahal? Hindi na siya nakatulog. Tapos ako naman, nagising ako ng three thirty. Nakita ko siya nakaupo. Hindi na rin ako nakatulog. Diretso na, hinintay na namin na mag, ano, alas singko. <sighs> Nasaan yung ano ko? Ay, naku, sarap. Kaya papahinga muna kami, guys. Matutulog muna kami. Ay, mahal. Inayos mo ba yung ano? Inayos mo ba yung sobrang pagod namin ngayon? Grabe. Inayos mo ba yung ano? Yung ground beef, nilagay mo na sa rep? Okay. Luluto ako ng pakbet. Ayan, nag-, napakuluan ko na itong ano, karne. Ayan. Uhu, ay. <laughs> Kasi mataba. Ay, aray ko. Nanay ko. Ay, itay. Mm. Tapos naglagay ako ng ano, ng atay. Kakainin ko. Ito yung pinakuluan na atay ng mga babies.
Ayan. Ayan, naglagay na ako ng bawang saka ng sibuyas. Huwag ka nang pumutok. Ako, nagmantika na. Pero masarap naman yan guys kasi mantika na yan ng ano, ng baboy. Tapos yung kamote, sinabay ko na rin dito sa kamatis. Masarap ang pakbet na maraming kamatis, yung halos walang sabaw. So, ganun ako magluto guys. Ayan. Alam nyo guys, nagugutom na ako. Sinasabay ko yung kamote para hindi siya malamog. Tsaka titigas yung kamote kapag ano, sinabay sa kamatis. Lagay ko na rin itong ano, hoy, bunga ng malunggay. Maglalagay na ako ng asin. Hindi na kami nagbabagoong guys. Pero masarap naman kahit asin lang nilalagay namin ni Papa. Yan, pakuluan ko ito hanggang lumambot yung ating ano, malunggay. Yan natin. Ay, nagtubig na. So, unang kulo, ilalagay na natin yung mga gulay pa na iba. Talong, okra, saka ampalaya. Kasama na rin yung sili. Yan.
Pero masariwa itong kan. Magkano itong sitaw?
seventy. Mura-mura lang.
Tapos ng sitaw dito, mahal-mahal.
Oo. Nagdagdag na ako ng asin guys para ano, tama-tama na yung timpla niya. Tapos yung tubig, yung kanyang sabaw, medyo nababawasan na. So luto na rin yung ano, yung talong, luto na rin yung, pag ganyan na ang kulay ng ano, bunga ng malunggay, luto na yan.
Okay na guys, paluto na ako ng pakbet. Mm. Ito yung ano, yung nung nakaraan pa rin na singkamas na nabili namin sa kuya ko yung mahal. <laughs> Sabi nila mas masarap daw ito pag medyo panat-panat na. Mas matamis daw. Tignan natin. Ang hirap naman na niyang balatan. Lalagay ko sa rep para mamaya susuka na lang. Masarap ito pag medyo ano eh, man- malamig. Sobrang panghihina ko. <laughs> Dahil siguro sa puyat. Ewan lang. Asan yung mga ano doon? Mga kutsara doon?
Lagay ko na dyan.
Punasan pa. Kain tayo guys. Skakay! <laughs> Si Abibella at si Bella na ano, madaling ma-stress. Kain tayo. Sarap na ng ano namin, oh. Mm. Sarap, oh. Kain tayo, guys. Tulog ka na. Tulog ka na. Si Sky tulog na, oh. Mm, tulog ka na din. Hi, guys. Good morning. Pupunta kami ngayon ng San Jose. Mag-ano kami. Huwag kang lumabas, anak. Lumalabas kasi sila ng mga excited sa mga kasama namin. Nandito na sila. So, ayun. Nag-volunteer kami. Kasama kami sa nag-volunteer na magpapakain ngayon. Kaya, busy-busy ang Inang Reyna. Two days wala tayong vlog. Sorry po. Hi guys! So, kararating lang namin ni Papsi. Hapon na. Tignan mo itong aking mga baby. Oh, nagsuka na sila ng dilaw doon. Nagutom na siguro. Ha? Hi, Bella! Hi, Belle! <laughs> Ganyan sila pag dumadating kami. Hyper na hyper. Kain na. Ayan naman si Bella. Ayan na naman sila. Paayaw-ayaw na naman. Pero pag natikman na nila, oh, yung atay ang ano, ang pinakain ko sa kanila. Kain na anak! Bakit wala kayong gana? Kain na, kain na. Mamaya yan, kakainin din guys.
Sorry guys,
Maiiwan na naman namin yung mga babies. Paalis na naman kami ni Papsi. Meron kami, kasi kaming meeting ngayon. <laughs> Let's go! Hi, Ate Tere! <laughs> Ang bag na bigay mo sa akin. Thank you so much.
Hello guys. So, andito na kami ni Papsi. Gabi na. eight thirty na yata. Magna nine na. Mag alas nuwebe na ng gabi. So, nakapag ano na rin ako. Nakapag-freshen up na ako. Ah, nakakain na rin kami ni Papa. Masyadong ano, ah, naging busy kami sa two days. Pero happy naman guys. Kasi yung ano, para sa congregation namin yung ginawa namin ng two days. Kaya okay lang. Eh, pasensya na kayo guys kasi wala kaming vlog ng two days. <laughs> Babawi na lang ako sa inyo. Sabado, Linggo, magbablog na lang din ako. Sana nga, sana nga. Ayun. Basta itong ano na na ito para makabawi. <laughs> Eh, hindi kasi maiwasan guys eh. Mm, nag-volunteer din kami ni Papsi. Tsaka masaya pag nakakapag-volunteer. Okay lang yon. Si Skyler nandito na naman sa akin. Si Bella nandyan na siya sa ilalim. Ayan. Punta ka muna doon, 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 doon. Punta ka muna doon. <laughs> Sa higaan mo, kakay. Doon ka na sa higaan mo, ah. Papa, ano na naman to eh. Hmm? Ba't ko konti lang yata kinain mo, sabi ni Papa. Ha, namiss ko sila. Kakamiss maghapon. Dalawa lang sila dito ni Bella. Mm-mm. Dati-dati pag nung marami pa sila eh, okay lang. Oh, nagulat ka. Si Papa yun. Mm. Mm. Doon ka na sa higaan mo doon. Punta ka na doon sa higaan mo.